Maraming salamat po sa inyong ginagawang paghihintay ukol sa serye ng pagkawasak ng matandang bahagi ng Cavite City. Sa pagkakataon pong ito ang ating tututukan ng pansin, ay ang ganap na pagkawasak ng matandang distrito ng Cavite City noong 1945, at ang pag-aaral sa kadahilanan sa naganap na carpet bombing ng mga Amerikano sa lugar. Bago po lamang tayo magsimula, kung bago pa lamang kayo sa aming channel ay makikiusap po kami na suportahan ang aming pag-aaral sa pamamagitan ng pag-subscribe, like, comment at share. Kaya magpatuloy na po agad tayo sa ating pag-aaral. Sa nakaraan nating video ay tinalakay natin ang ginawang pagsalakay ng hukbong panghimpapawid ng mga Hapones sa base nabal ng mga Amerikano sa Cavite Navy Yard noong ika-10 ng Disyembre taong 1941, ilang araw pagkatapos ng kanilang ginawang pagsalakay sa Pearl Harbor sa Hawaii. Kung pag-aaralan natin ang aerial view sa ginawang pagbomba ng mga Hapones, lumilitaw na ang dalawang bahaging ito ng Cavite ang direktang tinamaan ng mga bomba ng mga Hapones, ang mismong Navy Yard, at isang bahagi na nasa silangang bahagi ng Naval Yard. Ang makikita po ninyo ay ang isang iconic photo, sa naging kasiraan sa Cavite Navy Yard dahilan sa ginawang air attack ng mga Hapones noong ika-10 ng Disyembre taong 1941. Sa naganap na pagbomba ng mga Hapones sa base nabal ng Cavite, ang mga sibilyan ay nataranta at nagkaroon ng malakihang evacuation palabas ng lungsod. Iniwan din ng mga Amerikano ang Cavite Navy Yard kasabay ng deklarasyon ni MacArthur na ang Manila bilang open city. Sa kanilang pag-abandona sa himpilan, kanilang sinunog ang mga records at sinira ang mga kagamitan sa pasilidad, at ang mga mahahalagang kagamitan ay kanilang inilipat sa Bataan.
Sa pag-abandona ng mga Amerikano sa himpilang nabal sa Cavite at sa naganap na pagsakop ng mga Hapones sa Maynila, kasama sa kanilang inokupa ang Cavite Navy Yard na napasa kamay nila sa loob halos ng 4 na taon. Bago pa man bumagsak ang Bataan at Corregidor, binalak na ng mga Hapones na magkaroon ng normalisasyon sa Maynila at mga karatig probinsya. Ito ay sa pamamagitan ng paglalagay ng mga opisyal sa gobyernong lokal sa mga probinsya at bayan na kanilang nasasakupan. Makikita sa larawan ang ginawang pagbisita ni Prinsipe Yasuhito Chichibu, kapatid ni Emperador Hirohito, sa Cavite Naval Yard, ilang linggo pagkatapos ng pagbagsak ng Bataan at Corregidor. Isa sa mga hinarap ng Japanese Military Administration sa Pilipinas ay ang rehabilitasyon ng mga dating himpilang Amerikano na maaari nilang maging mga baseng militar. Sa ganito, ang Cavite Navy Yard ay isa sa mga pinasailalim sa rehabilitasyon. Sa loob ng halos ng kalahating taon, buhat ng mapasakamay ng mga Hapones ang himpilang nabal, nagawa ng mga ito na isaayos ang mga kasiraan nito, sa pamamagitan ng 24 na oras na ronda ng trabaho ng pinagsamang mga Japanese technician at mga Filipino workers, sa buong kapanahunan ng pagkukumpuni. Bilang bahagi ng normalisasyon at rehabilitasyon ng Cavite Navy Yard sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapones ay ang pagbubukas ng isang technical school, kung saan ang ilang mga napiling kabataang Filipino ay sinanay ng mga ito sa mga gawaing teknikal na kailangan ng kanilang hukbong nabal. Sa kabila ng normalisasyon sa panahon ng pananakop ng mga Hapones partikular sa Cavite ay sinasabing lihim naman na kumikilos ang isang guerrilla unit sa ilalim ni Marcos Agustin, sa pamamagitan ng kanilang pag-ispya at pananabutahe sa loob ng Cavite Navy Yard na isinasagawa ng mga miyembro na nagtatrabaho sa loob ng base militar. Isa sa inaangkin ng mga Marking Guerrilla Unit sa Cavite ay ang kanilang ginawang pagsunog sa dry dock ng mga Hapones sa loob ng Cavite Navy Yard noong 1943.
Isa sa mga naging gawain pang-espiya ng Marking Guerrilla Unit sa Cavite ay ang pagmamanman sa mga instalasyong militar at depensa sa loob ng Cavite City. Sa mapa ng Cavite City na kanilang inihanda sa panahon ng Hapon ay makikita ang mga mahahalagang instalasyon sa loob ng lungsod. Ilan sa kanilang kinilalang mga lugar sa mapa ay ang garrison ng Japanese Military Police sa kalsada ng Padre Justo sa Caridad, isang terminal ng sasakyan ng mga Hapones sa may area ng Ronquillo, ang bahay na tinitirhan ng isang mataas na opisyal na Hapones sa Kalye Magkawas, isang pasilidad para sa mga sasakyang dagat ng mga Hapon sa Dalahican, at ang posisyon ng anti-aircraft battery sa isang palaisdaan sa pagitan ng Caridad at Santa Cruz. Isa sa mga inihandang mapa na nabuo mula sa kanilang ginawang pagmamanman ay ang area ng tangway ng matandang Cavite Puerto na kinaroroonan ng Cavite Navy Yard na noon ay nasa kamay ng mga Hapones. Sa mapa na ito, makikita ang sinsin ng depensa na inilagay ng mga Hapones sa tangway ng Puerto de Cavite. Magmula sa mismong pintuang lungsod ng Porta Vaga ay nakalagay na ang kanilang mga anti-aircraft machine gun. Sa loob ng tangway ng Cavite, ipinapakita sa mapa na ang malaking bahagi ng area na nasa labas ng mismong Navy Yard ay ginamit ng mga Hapones bilang tirahan ng kanilang mga tauhan na naninirahan sa kanilang okupadong base militar, Japanese Marine Barracks, at storage facility ng Japanese Imperial Navy. Ang panghuling bahagi ng mapa na inihanda ng Guerrilla Intelligence Unit ay ang mismong sitwasyon ng depensa sa loob ng Cavite Navy Yard. Dito ay ipinakikita ang kasansanan ng anti-aircraft defense battery sa loob ng baseng nabal ng mga Hapones, at ang mga estratehikong pasilidad sa loob. Sa kabuuan, ang mapa na ito ay nakarating sa kamay ng mga Amerikano at matatanto na ito ay kanilang ginamit sa kanilang ginawang pagbomba sa tangway ng Cavite noong 1945. Dahilan sa kasinsinan ng depensa ng mga Hapones sa loob ng tangway ng Cavite, naging mandatory para sa mga American bombers ang ganap na pagsira sa kabuuan ng area sa kanilang ginawang pagsalakay sa Cavite noong 1945.
Ang makikita po ninyo ay ang kabuuan ng naganap na pagkawasak ng buong tangway ng Cavite, pagkatapos ng naganap na pambobomba ng mga Amerikano sa area. Ang makikita po ninyo ay ang bahagi ng tangway ng Cavite magmula sa Porta Baga papasok hanggang sa loob ng Cavite Navy Yard, kung saan kapuna-puna ang mga napakaraming nilikhang hukay na ginawa ng mga sumabog na bomba na nagwasak sa kabuuan ng area. Mag-focus po tayo sa isang larawan na mismong nasa matandang pintuang kuta ng Porta Baga at ang wasak na simbahan nito na sa loob ng mahigit 100 taon ay ang siyang nagsilbing pinakapopular na simbahan ng Cavite. Upang mapagkumpara ang matandang Puerto de Cavite ay aming ipapakita ang aerial view ng lungsod bago maganap ang digmaan noong 1941. Ikukumpara po natin ang aerial view ng nasabing lugar noong 1945, pagkatapos naganap na mawasak ito dahilan sa pagbomba ng mga Amerikano. Salamat po sa ginawa ninyong panunood ng isa pang educational video mula sa ating channel. Sa panghuling bahagi po ng serye na ito ay aming ipapakita sa inyo ang muling pagbangon ng Puerto de Cavite pagkatapos ng digmaan, kaya sana samahan po ninyo akong muli sa susunod na video.